Yan guys, magandang tanghali po. Yan, kahit napakadilim oh, kita nyo, napakadilim ng panahon. Testingin natin mga niksay. Baka sakaling suswertehin. Kahapon, maghapong ulan, di tayo nakapaniksay. Sana po ngayon, swertehin naman tayo. Yan. Napapansin na tayo doon. Medyo maliliit lang, pero abangan natin baka sakaling may malaking dumaan. Yan po, paano po? Stay tuned lang. Tayo abang-abang. Tanghali na rin po. Mag-alauna na yata. So, paano po? Stay tuned lang. Update ko na lang kayo.
Malaki pala yung sa ano, lumutang na to eh. Oh, huli.
Wala, ito naman maliit. Talwa.
Ha?
<laughs> Guys, maliit ito naman. <laughs>
Nagapak nga, daga sana ang balay. Maliit nga tinamaan.
Hindi ko lang alam kung minahagi pa bukod dun sa maliit. Wala, maliit lang. Wala, walang kasama. Oh, yun ang bala eh. Wala, sana the place.
Layo ano, nasa tabi.
Tumama pala sa damo, oh. Kaya umano, oh. Basta tumama to sa damo, kakaliwa o kakanan. Ah, tangina. Ito na rin tapat. Ay, are pala, nadaanan.
Ang layo na gadisgrado ng ina, kaya nawala eh.
Kailan mo nakita?
Ngayon lang, kanina.
Ah, saan nagpupunta? Palabak.
Diyan lang. Ay, hindi ko maano, kita ko yung liit. Gagahin lalaki na kami, pero ang daming anak.
Malaki ang isa nga na nahuli ko yung siguro yung
Dito lang malutang sa patas. Doon wala akong makikita.
tigre pala ere. Yes lang alpas ang
Wala akong makikita doon.
ito dami nung
Kahit pero wala akong makikita doon.
ay patay, buhay buhay, nakalangoy na eh.
Ang baho-baho pang bayawak ni Alana.
Ha?
Ay, baho-baho pa. Wala, tinanggal na din yung ano.
Mga wala na yata ang ano noon.
Sila.
Hindi na niya ikinasa.
Ilan daw?
Kagaya ng nahuli ko, kinabukasan pa daw niya sana kukunin.
Ah.
Sana wala pa na pang maabutin yun.
Ay, katulad niyan, ang kanyang pain ang dami pa. Sayang mahuhuli. Kaya rin naman ang kanyang bangka. Hindi na wala pati yung dati ng mga sisinigan ng mga ano.
Ayan guys, maliit na tinamaan.
Yung malalaking.
Sana guys, umabot yun. Ngayon, umabot guys. Thank you po. Umabot. Ganda-ganda na. Ay, salamat po. Umabot yung ating putok. Ay, kanina yung tinamaan natin, maliit. Kaya inalpasan natin. Thank you po. Ganda-ganda na to. Oh, dalawa. May janitor pang bonus mga kahangin. Guys, inabot pati janitor. Oh. Pati janitor sumama. Sorry. Yan guys. Oh. Pati janitor sumama na. Gusto na rin magpaulam ng janitor mga kahangin. Yan guys, oh. Ayan po. 4 fingers po. Thank you po. Thank you Lord. Guys, yung janitor sumama. Oh. Pati janitor, oh. Sumama. Gusto na rin maulam ng janitor. Sana wag kang mamatay. Saan yun? Yun guys. Ganit. Yan guys, thank you po. Tanggal na. Oh, pati janitor guys. Ay nako. Janitor, sumama na. Dalawa, kaso janitor ang isa. Talaga tilapia. Yes, tataba. Thank you po. Salamat po.
Tsambahin lang natin, napakalayo. Tsambahan na lang. Oh, taas. Sobrang taas naman. Wala, hindi aabutin. Taas ng putok natin mga kahangin. Taas. Pataas pa. Sana umabot. Ay, hindi umabot. Yan mga kahangin, nakaputok tayo, dalag. Bulig. Hindi na natin napindutan ng camera. Uuwi na sana tayo eh. Pakita lang itong bulig. Kaya puntahan na natin. Sure, buli na natin. Ay, bukas na yung payong ko. Sumuot ka pa dyan. Yan po mga kahangin. Oh. Maganda-ganda na rin. Yan po. Thank you po. Pahuli pa. Dalawang huli tayo. Ay. Thank you po. Yan oh. Malapit na rin sa kalahating kilo to mga kahangin. Ihaw natin. Mamaya pag uwi. Yan po guys. Salamat po. Thank you Lord. Guys, bulig. Sana guys tumama.
Hindi guys tumama yun. Sayang. Diyan guys. Ito lang po ang huli natin. Dalawang piraso. Yan ay ng kahapon pa. Ayan guys ah. Diyan, dalawang piraso lang po ang huli natin. Isang dalag, tsaka isang tilapia. Yan po yung isang araw pa.
Bakit ka nagparamdam? Siguro di na kayo nilangham.
Lutuin ko to.
Ba't kaya hindi na alam ang halaga?
Lulutuin na natin ngayon. Ulam na. Yan guys, salamat po.